For today's video nga ay dadayo pa tayo ng monumento para matikman ang isang sulit meal na sa halagang 100 pesos nga ay naka-unli Java rice, unli gravy at may libre ka pang isang soft drinks. O di ba? Sulit na sulit na yon. Ang kinagandahan pa nga dito ay madami kang pwedeng pagpilian gaya nga ng pork chop, sisig, giant chicken, cheesy Hungarian sausage at meron din sila ditong flavored chicken wings na may anim na flavor na pwedeng pagpilian kagaya nga ng buffalo, Korean soy, sweet and spicy, salted egg, honey barbecue, tsaka yung cheesy garlic. Dito nga lang pala yan sa may Everything 100 na located nga pala sa may OK Plaza, Monumento. Sa may gilid lang pala siya ng 7-Eleven at yung mga landmark niya nga ay yung Puregold Monumento, Victory Mall at saka yung SM Grand Central. Tumatanggap rin pala sila dito ng reservation for group events like birthday, baptism, wedding, office parties at saka personal events. I-PM nyo lang yung page nila. Open nga pala sila ng 11 a.m. hanggang 10 p.m. daily. Grabe nga guys, no? Sa halagang 100 pesos mo nga ay talaga namang uuwi ka ng busog. Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na!
Andito nga pala tayo ngayon sa may Everything 100 na matatagpuan mo nga lang sa may OK Plaza, Victory Liner Compound near Puregold Monumento. Eto nga guys, kung naghanap kayo ng sulit at talagang swak sa budget nyo, tignan nyo naman guys, 100 pesos, only Java rice, only gravy, tas may libre ka pang isang soft drinks. Tikman nga natin itong kanilang pork chop. Grabe oh. Tikman muna natin na ano lang, walang rice. Crunchy, tas lalo siyang pinasarap ng gravy. Grabe. Taba. May rice naman, Java rice. Grabe guys, sarap nito. May gravy pa. Panalo to sa 100 pesos. Tapos ito, may libre ka pang isang soft drinks. Pwede ka mamili kung ano, root beer, RC, tas fruit soda. At eto nga, tikman natin yung kanilang Hungarian sausage. Grabe guys, oh. Ducks. <laughs> Sarap niya guys kasi may cheese pa sa loob. Hop. Java rice. Panalo. Ayun na nga guys, titikman natin yung kanilang flavored chicken. Ito nga pala yung buffalo nila. Flavored.
Sarap. Sweetness, kasi spicy, sakto lang. Panalo.
Kaya sa mga taga-monumento dyan, itag nyo na yung gusto nyong makasamang kumain dito sa Everything 100. Kaya see you sa mga susunod na video. Bye-bye!